Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat, mga kapatid. Maraming maraming salamat sa pagtugon ng isang panawagan. Salamat! At sa pagtitipon-tipon po natin ito, hindi po ito aksidente. Hindi rin po ito yung tinatawag nating normal na nangyayari sa oras ng halalan na pera-pera lang. Walang pera-pera rito, tama? Mga kapatid, nandito tayo dahil may kanya-kanya tayong dala-dalang pagsubok. Nandito tayo dahil biktima tayo ng mga pangako. Mga pangakong ating pinagkatiwalaan na maglingkod sa atin. Ama, salamat po dahil ang mga kapatid po namin dito ngayon ay hinipo nyo. Pinagsama-sama nyo kami.
Amen!
Dahil alam nyo po ang sitwasyon ng bayang ito.
Opo!
Watak-watak, kanya-kanya,
Amen!
at higit sa lahat, ang pagtalikod ng mga lingkod ng bayan.
Tama! Nakasarili sila!
Ito po ay itinakda talaga ngayong gabing ito.
Laban, Marcoleta!
Hindi po kakayanin ni Senador Marcoleta ang labang ito dahil napakalubha ng kalagayan ng bayan natin.
Nasa likod niya kami!
Ito po ang ibinigay sa atin ni Ama na ang oras na ito, oras ng pagkakaisa at pagmamahal. Mapalad pa tayo na nandito ngayon kaysa mga kamag-anak at mga kapatid natin nasa iba't ibang lugar.
Ang inaasahan natin na gagabay, tutulong sa ating pangangailangan. Ilang ulit na tayong nabigo. Hindi ho pahuli na itama natin ang ating pagkakamali.
Tama!
Ang pagkakamaling ito, tayo ngayon ang nagbabayad at nagsasakripisyo. Pero higit na masasaktan ang mga anak natin at ang mga susunod na henerasyon. Kayo ho ba naniniwala na kaya nandito kayo dahil may misyon ibinigay sa inyo ang Ama natin? Naniniwala ho ba kayo roon? Ang pagbabago hindi kaya ng isang tao lang.
Sa kamay natin ang pagbabago.
Ikaw, kayo, ako, dapat magkaisa. Binigyan na tayo ng Ama ng taong mapagkakatiwalaan.
Marcoleta!
Pero napakadaming demonyo
Romualdez! Yan! Romualdez!
na ginagamit ang salapi ng bayan.
Romualdez yan! Demonyo!
Ang salapi ng bayang iyan, tayong lahat ay nagbibigay ng pondo sa bayang ito. Wala ka mang trabaho, hindi ka man nagbabayad ng income tax, pero ang lahat ng produkto na binibili mo, mayroong tinatawag yang VAT.
Tinuturuan ka maging Value added tax.
At binabayaran niyo po yan.
Tama! Yung paniki!
Ito pong gabing ito ay isang himala. Himala
Marcoleta!
dahil meron na hong pinagkatiwalaan.
Na ibababa sa atin.
Marcoleta,
Pero isa po ang tanong ko sa inyo.
Marcoleta!
Pero bago nyo sagutin yan, pwede ho ba pasalamatan nyo ang ating mga kapatid sa inyong mga tabi? Sabihin nyo, maraming salamat at nandito kayo ngayon, may linaw na, may liwanag na ang bayan natin. Sabihin niyo po sa mga katabi nyo. Dahil gaya ng sinabi ko, kailangan natin ng isa't isa. Kailangan natin tulungan ang taong pinagkatiwalaan, isinugo sa atin ni Ama. Kaya mga kapatid, uulitin ko, hindi lahat ay tinawag ngayong gabing ito.
Tama!
Kayo lang!
Pumunta kami!
Kayo lang ang pinagkatiwalaan na magtutulong-tulong para sagipin ang bayang ito at ang ating taong bayan. Yung ating pagkakamali noon, itatama na natin ngayon. Hindi na kami magpapabudol pa!
Walang totoong 20 kilo bigas!
Kahit hindi kami bigyan ng pera ng bayan,
May pera kami!
lalaban na kami para sa kinabukasan ng mahal namin sa buhay.
Kung pera lang, may pera kami!
Kahit na walang ayuda, sabi ni ate, kahit walang ay, kahit walang akap, pero may kinabukasan tayo. Ulitin ko po, Ama, maraming salamat.
Salamat, Ama!
At hinipo mo ang aming mga kapatid na nandito ngayon na nagbibigay liwanag.
Yes!
Liwanag sa kinabukasan ng lahi ng bansang ito.
Willing ba kayong magsakripisyo?
Lalaban tayo!
Willing ba kayo na magtiis sa tukso ng mga salapi?
Marcoleta! Kape ng pera, huwag sila iboto!
Gaya po,
Pera ng bayan yun!
mapalad po tayo ngayon. Dahil tayo ho ang magsisimula ng pagbabago. Naniniwala ho ba kayo na tayo ang magsisimula ng pagbabago ng bayang ito?
Si Franz Pumaren, pumirma ng impeachment ni VP Sara para tuloy-tuloy yung pamimigay niya ng ayuda.
At huwag ho tayong mag-alala. May sinugo na.
Silent vote buying, huwag natin sila iboto.
May pinili na. May integridad. May kredibilidad.
May prinsipyo!
May tapang, may puso. Hindi man artista, totoong tao na maglilingkod sa mga bayan na nangangailangan ng tulong ng gobyerno. Uhaw daw. Tama, uhaw tayo sa kalinga at pagmamahal ng taong ating pinagkatiwalaan. Biyaya ho, kasama natin si Ama, binigyan tayo ng magandang panahon ngayon. Iyan po ay isang hudyat. Hudyat ng pagbabago. Mga kapatid, nasa atin na, nasa ating pagmamalasakit at pagmamahal na matubos natin ang bansang ito, ang bayang ito, sa mga taong walang kabusugan, sa mga taong hindi makatao. Simula po sa gabing ito, Nasa atin ang pagbabago. Naniniwala ho ba kayo na pinili tayo ni Ama sa itaas na magsama-sama dito? Dahil may misyon tayo para sa bayan natin at sa ating mga kababayan. Tulungan po natin ang taong wala na hong iba kung hindi ang ating senador, Senador Rodante Marcoleta. Willing kayo na maging bantay ni Senador Marcoleta? Willing kayo na ipagsabi sa mga kamag-anak ninyo, sa probinsya ninyo, na may tao na na pinili para sagipin ang ating bansa, sagipin ang ating Pilipinas? Ama, salamat sa pagpapadala niyo ng aming kapatid na si Rodante Marcoleta. May pag-asa na kami. May pag-asa na ang mga ordinaryong tao. Salamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyo sa pagtugong ito. Magsisimula na ho ang digmaan sa pagbabago.
Yes!
Pero lulupigin natin ang mga taong siya ang naging salot sa ating pagdudusa ngayon. Kaya, isa na lang po ang hihilingin ko sa inyo. Tatapusin ko po itong welcome remarks kong ito sa isang panalangin. Dakilang o Diyos, salamat sa oras na to na nagtitipon-tipon po kami. Alam po namin nandito ka dahil hindi lingid sa iyo ang pinagdadanasan ng mga kapatid po namin. O Diyos, Ikaw ang Diyos ng kapayapaan. Ikaw ang Diyos ng katarungan.
Ama, isinusurrender na po namin sa inyo ang anumang mga pagsubok na ito. Tulungan niyo po kami at salamat sa pagpapadala dahil may pag-asa na ho kami sa aming kapatid na si Rodante Marcoleta. Amen! O Lord, pinupuri ka namin. Magandang mga